Guys, magre-repack po tayo ng tuyo. Ate po siyang ano, papanin sa tindahan. Ilalagay po natin sa tindahan ito po guys. Magre-repack po tayo ng tuyo. Mura na to siya isa guys. Sampu, sampu, sampu na po isa. Isang balot. Ayan. Ginawa ko lang po siya ng sampu-sampu guys kasi para ano, madali lang siya mabibili ng mga kababayan natin. Ating mga friends. Ayan. And friends, bili na kayo. Ating tuyo. Ayan guys. Ate po siyang i-sticker, no? Ayan. Ayan guys. Ayan, mura-mura lang po ating ano, ano po to siya. Tuyo na sapsap. Ayan. Hindi po siya maalat. Ayan guys. Nakabuo na po tayo ng isang isang ano, isang hilera. Ayan. At atin po yan siyang ilalagay dito. Yun. Ayan. Thank you for watching guys.